Maupo po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa bawat pelikula, sa bawat kwento, sa bawat istorya, hindi natin ibig na itutuloy ang siyang magiging katapusan. Sa katunayan, ibig natin sa bawat kwento, ito man ay libro, pelikula o comics, nais natin ng wakasan. At sa bawat pagtatapos ng kwento o istorya, ibig natin magwakas ito sa happy ending, sa masaya, magalak na pagtatapos. Ganito rin ang siyang nangyari nang suguin ni Jesus ang kanyang mga alagad patungo sa pagpapatuloy ng kanyang misyon. Tuwang-tuwang nagbalita ang mga alagad sapagkat ang mga alagad, mission accomplished. Mission accomplished kung kaya nga po tuwang-tuwang nag-report ang mga alagad kay Jesus. Kung ating titingnan, bakit po ba masaya ang mga alagad? Ito'y hindi dahil nagkaroon sila ng kapangyarihan. Ito'y hindi dahil parang naging kagaya nila si Jesus. Ito ay hindi dahil parang may kapangyarihan sila laban sa masasamang espiritu. Nagagalak ang mga alagad sapagkat natupad ang kalooban ng Diyos. Ito ang sanhi ng kanilang kaligayahan. Nangyari ang plano ng Diyos. Sa ating buhay, ito rin ang siyang inaasahan sa atin. Maraming pagkakataon, masaya tayo sa bawat daloy ng kwento ng ating buhay. Pero kung ating titingnan, ito ba ang kalooban ng Diyos para sa akin? Nangyari ba ang plano ng Diyos para sa aking buhay? Sapagkat tatandaan natin, hindi lahat ng masaya tama, at lalong hindi lahat ng mahirap ay masama. Maligaya ang mga alagad sapagkat napagtanto nila na walang hihigit na tagumpay sa mundo sa katotohanang napagtagumpayan nila ang plano at kalooban ng Diyos para sa kanila. Kaya nga po ngayong araw na ito, ipinagdiriwang din natin ang kapistahan ni San Francisco. Itinuturo ng buhay ni San Francisco, lalo't higit sa kanyang mga alagad, na ipahayag ang mabuting balita. Gumamit ng salita kung kinakailangan. Uy! Hindi kayo nagsisimba. Pumasok nga kayo dito. Nagkukwentuhan lang kayo dyan.
Pinakamaingay yung matanda, yung mga bata nakikinig. Gaya niyan, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos kapag nagmimisa, dapat ikaw ay nagsisimba. Kapag oras ng misa, hindi ka nagmimisa, hindi yan ang kalooban ng Diyos. At ito yung itinuturong halimbawa ni San Francisco. Sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, gumamit ng salita kung kinakailangan. But most of the times, in proclaiming the Word of God, we have to be a witness, saksi, sugo, kung ano ang ipinapahayag ng ating mga labi. Kaya nga po ngayong umagang ito, kasabay ng ating pagsasakripisyo sa unang Sabado ng buwan, ito po yung hinihingi nating biyaya sa buong buwan na ito. Nawa magtagumpay ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Nawa maganap ang kanyang plano para sa ating mga sarili. Matutupad lamang ito kung ating isasabuhay ang kanyang salita, kung ating magiging saksi sa kanyang bawat halimbawa. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, kasama ng mahal na Birhen, sa pamamagitan ng halimbawa ni San Francisco, nawa ang bawat wakasan, ang bawat pagtatapos ng kwento ng bawat isa sa atin ay laging umuwi sa tagumpay, sapagkat ang tagumpay na ito ay ang pagtupad sa kalooban ng Diyos para sa atin. San Francisco ng Asis, ipanalangin niyo po kami. Amen.